Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest Mama Gari Channel, a Faith Healer, also Matarger. So ngayong hapon na to, tignan natin yung sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um, Archangel Michael messages for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the question bell for more videos. Update request, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Aries? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mga hagilap? Tutuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. For Archangel Michael messages, go forward fearlessly. So kailangan mo magpatuloy na walang kinakatakutan, walang kinikilingan, kailangan palaban. And of course, there's something, um, keep your eyes on your target intention. Kailangan tutukan mo. Ano ba talaga yung intention mo? Ano ba talagang gusto mo mangyari sa buhay mo? Diba? Hindi pwedeng lungkot-lungkutan, takot-takutan sa eksena na yan. And there's a lean on God and angel support. Na nandito ang ating Panginoon, ginagabayan at sinusuportahan ka. And sense of humor. No? Dapat lagi mong titingnan your lighter side of situations. No? Lagi mong titingnan yung magagandang eksena na nangyayari sa iyo and let go of fear now. So talagang kailangan go forward fearlessly, let go of fear now. Kailangan talagang waksihin ang takot mo at pangamba sa kung ano man yung bagay na meron ka ngayon. Now, okay, pinangangamba ka ba? Kinakatakutan ka ba? Kailangan mo yung alisin sa perspective mo. So let's see. Paano natin nga bibigyan ng um, kahulugan lahat ng impormasyon na ito? Paano natin i-elaborate sa'yo? Paano natin i-himay-himayin ito na yon? There's a six of swords with the transition. Unti-unti ka na rin daw makakalaya sa hindi maganda sitwasyon. Makakabangon, makakawala at makakalaya. And there's something moving uh, from a problem and be mindful what you take. No? Ano ba talaga yung um, makakatulong sa'yo? Ano ba talaga mas magandang dahilan pa? Or may magandang uh, kahinatnan pa ba ang sitwasyon na to? And this is the temperance with the perfect timing. So, kailangan mo kumalma. Na huwag ka magmadali. Kailangan mo maging balanse. And there's a Three of Cups for a lot of celebration coming in. At the same time, meron ako nakikitang with the support with a, a circle of friends or circle of support. Friendship or something, a family related. And there's something that is of with breakthrough. Magtatagumpay ka.
Alisin mo yung pag-aalinlangan at takot mo. And there's a Knight of Swords. Kaya ka nagkakaroon ng anxiety, sleepless nights. That because of worries. No? Kailangan mong i-boost yung confidence mo with the Queen of Wands. Kumpiyansa, lakas ng loob at determinasyon sa gusto mong mangyari sa buhay mo. What is the Six of Swords? Represent with the Three of Pentacles, collaborations, communicate clearly. So, kailangan mo makipagkomunikasyon na maayos at wasto. Some of you guys, no, um, lilipat ka ng trabaho or aalis ka na, makakapag-ibang bansa ka na, natatakot ka, nangangamba ka. And there's something, guys, with the Queen of Pentacles, basta maging mature ka, how to manage and control, no, your work, your job, no, at basta protection mo yung sarili mo. And there's a Ten of Cups with happiness at the end of the time. Magiging masaya at magiging maligaya ka dito. Nag-uumapaw na kaligayahan. Some of you, there's some homecoming family gathering. And there's an effort, maging mature ka at maging grounded ka sa lahat ng gagawin mo desisyon, sa lahat ng gagawin mong plano, sa lahat ng bagay na gagawin mo sa buhay mo, kailangan um, alam mo kung ano yung mga um, may sa katuparan mo. Alam mo dapat yung pupuntuhin mo, diba? Alam mo dapat yung purpose mo. And there's something the King of Swords, stop the pattern. Putulin mo na yung mga bagay na hindi nagsiserve sa'yo. Ito yung overthinking, paranoid. No, nade-depress ka dahil kung ano-ano iniisip mo. And there's something the Four of Wands, some of you, celebration is here. Talaga magkakaroon ng celebration of homecoming, family gathering. At the same time, there's a twin flame energy with a soulmate connection. The Four of Wands. And there's a Three of Wands. So see, there's a waiting for, so waiting for ship. Kung naghihintay ka ng resulta, document, papers, there's a possible na makuha mo na. Na maaaring makapasa ka na or maaaring makaalis ka na talaga. And there's an Eight of Pentacles. Mag-focus ka lang sa kung ano man yung bagay na um, na meron ka ngayon. Trabaho man yan, negosyo, kailangan mag-focus ka. Habaan mo yung pasensya mo, ha? Matuto kang kumalma. And there's a Seven of Cups, maraming opportunities pang darating sa buhay mo. Na maraming oportunidad na magdadala sa katuparan ng mga pangarap mo. And of course, there's something, the Eight of Cups, something moving forward. Makaka-move on ka na talaga. At liliwanag tong isip at utak mo. No, mas magiging mature ka na at magiging grounded ka na sa bagay na meron ka. Isipin mo na kung paano mo palalaguin yung bagay na yan. And there's a Two of Pentacles with a balance. Magiging balance ka na dito physically, mentally, and emotionally. Aalisin mo na yung nagbibigay pabigat sa utak mo. And there's a Six of Pentacles, magiging balance ka na rin. There's a give and take. No? Kailangan balance ka. No? Sa ginagawa mo. Para may sakatuparan mo to, kailangan uh, may tiwala ka sa sarili mo. For the outcome, so represent with the Knight of Wands for slow and steady. Manatili kang kalmado, huwag ka masyadong agresibo.
And this is something the moon can with the truth reveal. Ilalatag lahat ng katotohanan, lahat ng pangarap mo, lahat ng bagay na gusto mo, maaari maisakatuparan mo to. Basta mag-focus ka lang sa ginagawa mo. And there's a Nine of Pentacles, you have a potential for abundance. May potential ka para maging masagana at malago ang iyong pamumuhay. At magiging masaya ka at the end of the time, ha? And there's a star card, healing recovery. Makaka-recover ka na raw sa lahat ng paghihirap, pasakit, pasanin. Unti-unti ka na makakalaya sa bangungot. And there's a Ten of Swords. See, isa sa bagay nagbibigay sabotahe dito ay kung ano-ano ang iniisip mo. Or maaaring may mga tumatakbo sa isip mo na kung ano-ano. There's a Queen of Cups na maging kalmado kapag dating sa emosyon. Na huwag kang padadala ng tensyon. Na huwag kang maging aggressive. Putulin mo kung ano man yung bagay na alam mong hindi na nakakatulong sa plano mo. Now, some of you guys may sumasabotahe talaga or maaaring ikaw mismo yung nagsasabotahe sa sarili mo. So, kailangan na alisin mo yung takot na yan. And of course, there is a part of the deck with the Ten of Pentacles. Magkakaroon ka ng financial security and long-term success. So guys, let's see what is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay, pagdating tayo sa finances and career, guys. And there's a Seven of Wands. So see, protection and mo at pangalagaan mo ang iyong negosyo, hanap buhay. No, kung saan nanggagaling yung resource of income mo. And there's a Page of Wands. May magandang balita na paparating. Na may magandang impormasyon na darating. And there's something the Knight of Wands. Konting tiyaga lang. Na magtiyaga ka lang sa ginagawa mo. At maaaring matupad mo na to. Piliin mo lang yung mga bagay na makakatulong sa'yo with the Two of Wands. Choose wisely. You have the power to choose. Now, and there's an Eight of Wands. Magkakaroon ka ng past communication and past moment. Something, a lot of transactions, uh, messages, phone calls. And of course, there's something at travel, guys. And there's a Page of Cups. Makinig ka sa intuition and gut feeling mo. No? Maaring may mga gumugulo sa isipan pero kailangan marunong kang i-ignore yan. So let's see. Pagdating tayo sa love life, there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. Matagal mo tong hinintay. Maaring darating na siya. Unti-unti lang, no? Maaring makukuha mo na ano man yung bagay na gusto mo. And there's the word, maaring makilala mo siya international. O maaaring mabago ng mundo mo. And there's a travel, guys, ha? And there, there's a Queen of, Pent, uh, Queen of Swords, clear the boundaries. Linisin mo yung mga bagay na makakasira ng plano mo. Baguhin mo yung perspective mo. Piliin mo lang yung nakakatulong lang sa'yo or mga bagay na nagsiserve sa'yo. There's a Ten of Pentacles with a long term. Magkakaroon ka na pang matagalang relasyon. Invest wisely. Kung mag-invest ka ng emotion and time, ng effort and love, siguraduhin mo itong tao na to, alam niya kung anong gusto niyang gawin sa buhay niya, alam niya yung purpose niya. So let's see, pagdating naman tayo sa kalusugan, Sa kalusugan, guys, there's something the Ace of Pentacles, there's something a big shot, and big money coming in. Isa sa nagbibigay stress mo talaga about sa pera, no? Talagang hinakarangan niya. There's a devil card. Nakita ko na to kanina eh. Kaya ka natatakot, nangangamba kasi lagi ka naiipit sa situations. And there's a five of wands. Sabi ko na nga ba, may nagbibigay komplikasyon eh. Pati sa kalusugan mo eh. Meron eh. O, see? There's a, the magician, the lovers. Ibig sabihin nito, konektado daw dito ang love life mo at ang career mo at kalusugan mo at the same time. So, ibig sabihin, ginagawan talaga ikaw dito na maaaring sarili mong kamag-anak o kamag-anak ng person mo. And there's a deception with sneakiness. Just being aware na maraming sinungaling manloloko. There's a secrets na marami kang, marami kang tinatagong nararamdaman. Kailangan mong tuklasin to, alamin mo. No, ano ba itong nararamdaman mo? Spiritual ba to? Medical? Yes, sure mo. So let's see what is additional messages tayo with the magical fairy messages, advices, request sa pick a card, yes or no. Now, kung bago ka sa channel ko, guys, ang pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within one, two, or three. Then, of course, ma, ma Then, of course, kung nakapili ka na, please comment down below kung anong number na pili mo. Malalaman mo ang sagot dyan sa dulo ng reading na to. And of course, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking videos sa anumang uri ng social media platforms. So let's see what is additional messages with an angel spirit. With a magical fairy messages represent what? So let's watch this. With a magical fairy messages represent what? And there's an autumn with a harvest moment. Aani ka na, no, ng mga biyaya, ng mga pinagpaguran at pinaghirapan mo. There's a not autumn with a harvest moment. There's something trouble. Some of you magta-travel ka talaga. International. And there's a summer season na the answer you need is here. So lahat ng bagay na ito maaaring masagot to with the summertime. So let's see what is the Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card, represent with the attraction, hot, no, maaaring attracted ka to within anyone. And there's a faith, no, there's a divine intervention, paalala sa ng ating divine. No, sinusubukan ng iyong pananampalataya at tiwala. And there's a truth. Ilalatag lahat ng katotohanan dito sa likod dito. Marami kang bagay na matutuklasan. Ibig sabihin, inggitin ka. No? Sinusubukan ka ng mga taong inggitera. What is the synchronicities represent what? And there's a bloom. Huwag kang mag-alala, sisibol, lalago ka. No? Talagang aanihin mo lahat ng pag paghihirap mo, lahat ng mga sakripisyo mo. And there's a princess, you are also uh, the only one princess. No? Maaaring isa kang anak na, nag-iisa kang anak na babae lang. And there's a rest. Kailangan mo ng pahinga. No, there's a rebel. Meron talaga nagre-rebel dito. Meron dito parang, parang gumaganti. O meron dito, kumbaga, ayaw niyang makatuluyan ka ng pamilya niya, ay ng anak niya, ng kapatid niya, may ganon. What is the romance that you for Mystic Love Oracle deck?
And there's a changes. Transition. Unti-unti na rin magbabago ang situations. And there's a peace. Magkakaroon ka ng kapayapaan at katahimikan. What is a Jesus loving quotes? What is a Jesus loving quotes? Peace be with you as my Father sent me. So, bibigyan ka talaga ng kapayapaan tulad ng binibigay ng ating Panginoon. Diba? Talagang pagkakalooban ng kanya ng kapayapaan at katahimikan dito. Alisin mo lang yung takot at pangamba mo. What is an angel's number represent what? There's an eight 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 with a personal power. All that is good with a pleasant in your life will be multiplied. Angels are sending the number to reassure you of the prosperity and well-being ahead. Your surroundings will treat you with admiration and respect. Use it for the greater good. Na gamitin mo to sa tama at wasto. No, ibig sabihin na magiging masagana pamumuhay mo at um, talagang nakalatag na talaga maging maganda ang buhay mo. So let's see what is additional messages with the Money Move Oracle deck. And there's an investment. Invest wisely. Pagdating sa pera, matuto kang uh, pangalagaan at proteksyonan nito. What is your shadow work represent what? Kaya siguro inggitin ka rin. Baka may pera kayo. No? Baka mayaman ka. No, what? May, baka may trabaho ka, may negosyo ka. What is your shadow work represent what? And the shadow alchemy, empowerment and rebirth. Turn shadow into gold and shifting your awareness, no? Kailangan pag-ingatan mo kung ano man bagay, takot at pangamba mo, alisin mo yan. No, kailangan ibalik mo ang sigla at tapang mo sa sarili mo. Kailangan palaban ka. What is a clarifying for a love situation? And there's something laid to rest. Let go of the lingering dispute and make peace together. See? Kumbaga, pa, pa, pakawala mo talaga yung nagbibigay negatibo at the same time yung, ma, yung mga kumakadlang sa inyong relasyon. No, wala, kumbaga, marunong ka dumedma sa kanila, tanapin mo ang kapayapaan para sa isa't isa. Diba? Dumistansya. Clarifying for your life situation. Imbis na patulan mo, deadmahin mo. What is a clarifying for your life situation? And there's something, just go with it. Embrace spontaneity and trust the journey, remain and open the unexpected, unexpected twist and turn along the way. Diba? Tanggapin mo naman yung bagay na nangyayari, magtiwala ka sa tinatahak mo, at um, kumbaga, magbubukas sa mga panibagong eksena na hindi mo inaakala na may pagbabago palang magaganap sa, sa eksena ng buhay mo, sa sitwasyon mo, na hindi mo akalain na gano'n pala yung mangyayari. No, there's what lies beneath the future. May maganda palang dahilan. What is uh, what lies beneath the future?
Fighting you what you love. No? Ilaban mo kung ano ba talaga yung pinaglalaban mo, pagmamahal. No, alam mo yung nakatago dito, yung pagmamahal na to yung kailangan mo ipaglaban. So let's see what is the part of the light. Represent what? Meron talaga dito na tumututol sa inyong relasyon. No, meron talaga ditong ano, pakialamerang ano, biyanan, pakialamerang um, hipag, bilas, gano'n. What is the part of the light? And there's a guideline. It's time to uncertainty. I turn to God of, uh, for guidance, trusting that He will lead me to the light. I followed His direction, knowing I will reveal the path to peace. I surrender my destiny to God, and my faith is always rewarded with a clarity and purpose. Sige, ginagabayan ka. Na alam mo lahat ng bagay nito ay maaaring hakbangin to at gabay sa'yo tungo dun sa magandang eksena na tatahakin mo. Na may mga sakripisyo, pagsubok, may mga uh, bagay lang na kailangan mo maranasan at may mga bagay lang na kailangan tanggalin sa buhay mo para mat, uh, para matugunan, makamtan mo ang kapayapaan at katahimikan ng buhay na tatahakin mo. So guys, let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. With a pick a card, yes or no, guys. So let's start with the number one. There is a yes. Reap for the picking perfect timing. Get ready. So kailangan maganda, no? Ito na yung pag ito na yung pinaghirapan mo. This is the moment para pitasin mo na. Para makuha mo na ang mga sakripisyo at paghihirap mo. See, ang pag-aani. And there's a yes. It's going simply off the hook in the flow. No? Sumabay ka sa agos. No? Huwag mong hayaan na harangin to ng mga tao sa paligid mo. Uh, and of course, um, namnamin mo, enjoyin mo tong paglangoy na to nang sa ganon, uh, magtagumpay ka sa ano ba larangan ng gusto mo mangyari sa buhay mo. And there's a yes. Sunny outlook blossom open the divine inspiration. Sisibol, lalago. No, ito na, mamumukadkad ka na muli. At maaaring gumanda na ang ulit ang kinabukasan at buhay mo. Pasabog. So guys, this is um, Archangel Michael messages for the sign of Aries. So Aries, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading namang di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit Christian Bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see you the next video. Bye-bye and babush.